Mga kabayan, nandito naman tayo sa puno ng mangga. Nandito tayo, kasama ko si Kuya Pedro. Yan. Shoutout po sa family Montevero, sa syaka Idalia, Ramirez, Tiptuno, Aton, Esplana. Ayan po. Shoutout po sa inyo and God bless po. Oh, yan, nandito ko sa mangga, oh. Tignan mo, oh. Kung gaano tayo kalupit. Yan. Thank you so much. Ayan. Ayan lang. Palagi tayong magpasalamat sa kay Ama na nasa taas. Ganun talagang buhay. Huwag tayo mawala ng pag-asa kahit napapagod tayo. Huwag tayong makalimot sa Kanya. Yan. Thank you so much and more blessing sa lahat ng mga viewers natin dyan. And shoutout po sa ibang bansa na nagsasacrifice dyan sa ibang bansa. Thank you so much. And sa nagbigay ng star. And I want to go to Manila. <laughs> But sometimes I want to grow up. Yan, mga kabayan, ah. Oh, yan, nandito si Pits, oh. Yan si Pedro, Kuya Pedro. Ayun, huwag tayong ano, yan, nandito tayo sa mga ano natin, oh, mangga, oh. Kasi ang mangga